Muna tayo ng update dyan sa Quezon.
Saan?
Oo, sapagkat may isa pong patay at tama ba, 17 yung sugatan matapos mahulog yung bus doon sa malalim na parte ng gilid ng kalsada dyan sa Diversion Road sa Barangay Villa Arcaya sa Gumaca, Quezon.
Bakit? Hala. Hala.
At para bigyan po tayo ng update dyan, makakausap po natin ang officer in charge, Chief of Police ng Gumaca Municipal Police Station dyan po sa Quezon Province, si Police Major Marlon Comia.
Hmm.
Sir, magandang umaga po, Doris Bigornia at Robert Mano.
Good morning, sir.
Good morning po, Sir Robert and Ma'am Doris, at sa lahat po ng nakikinig po sa inyo pong programa. Magandang umaga po.
Opo, sir, kami po'y makikibalita regarding po dito. Kumusta po yung update natin dito sa nangyaring aksidente po na ito? Nadagdagan pa po ba yung bilang ng mga nasawi at nasugatan dito?
Sa kabutihang palad naman po, Sir Robert, ay wala na pong napadagdag na nasawi at yung pong nasawi po kagabi ay yung po ay naglalakad doon sa area na natamaan po ng nahulog na bus.
Ah, oo. Ano po bang nangyari?
Kwento. Oo.
Oo.
Batay po doon sa interview namin doon po sa isa po sa mga biktima, yung pong Bobis liner na galing po ng Bicol patungo po sa Manila ay namatayan po sila ng makina doon po sa itaas na bahagi ng diversion road dito po sa bayan ng Gumaca. At accordingly, para po mapaandar kaagad yung bus dahil po ayaw umandar doon sa ignition niya, ay kinadyot po yung pong sa pag-engage po ng cambio doon po sa transmission, pagre-release ng clutch para po umandar.
Opo. Opo.
Kaso, pababa na pong area yon at medyo mahaba-habang palusong na bahagi po yun ng kalsada ay hindi po umandar yung bus. Kaya yung pong braking system niya na air brake ay ubos na po yung hangin doon po sa tangke. Kaya hindi na po kumagat yung preno, kaya bumulusok na po siya pababa.
Naku. Kaya bumulusok.
Ayun. Yan po ba yung ano, bitukang manok?
Ay, hindi po, Ma'am
Ah, iba
Iba po yun.
Doris.
Ah, iba
yan.
Ito po ay sa area po ng Gumaca.
pa. Ay,
Oo, kasi ano yan eh, delikado yung bitukang manok, di ba?
oo. Eh, ito din parang sa mataas na area pala nangyari ito, sir, ano?
Yes po, Sir Robert. Medyo mataas po siyang area at ito po ang diversion road po ng bayan ng Gumaca.
Gumaca mismo.
Ah, Gumaca, oo.
Oo. Sir, yung driver dito, konduktor, tsaka yung mga pasahero, kumusta po?
Opo, opo. Ang sa suma total po, yung pong ating pong actually dalawa po yung driver nito, magkapalitan sila.
Opo, opo. Opo.
Pareho naman po silang ligtas. Yung pong kanilang konduktor ligtas din. Tapos yung pong mga sugatan, na dinala po sa ospital ay 17.
Mm.
At yung pong siyam na, yung meron pong siyam na hindi naman po sugatan.
Mm.
At lahat naman po sila ay stable ng condition ngayon.
Ayun, very good. Mm. So, may makakasuhan dito, sir?
Pero, oh, sige go, partner. Yun.
Opo, sa kasalukuyan po yung pong nagmamaneho ay nakakulong na dito po sa ating himpilan. Kasi initially po kagabi na hindi po siya kagad nakita dahil natakot, nagtago. Pero eventually, nung pong nakaramdam siya ng pananakit din ng katawan, natakot siya, kaya lumabas po siya at nagpadala po siya sa ospital. At after naman pong ma-check up, ay nandito na po siya sa ating pong tanggapan.
Opo. Eh, yung operator po ng bus.
Nakikipag-ugnayan na naman po yung kanilang Ambobis liner at meron na po silang mga ipinadalang tao dito na kumakausap po sa mga biktima.
Oo, pero hindi po ba na, kumbaga, na-impound yung kanila o hindi na patatakbuhin muna yung kanilang mga bus dahil sa pangyayaring ito?
Ayun.
Yun po ay hindi kami ang makakapagpasya at we are not in liberty para po sa pagpapasya niyan.
Mm.
Pero sa kasalukuyan naman po yung pong involved na bus ay naroon pa sa area at mangangailangan po ito ng malalaking equipments para po maiahon.
Oo. Oo, para maiahon.
Oh, naku, sus Mariosep.
Oo. Sir, yung mga nasugatan na mga pasahero, pati dito sa nasawi po, ano, nangako na ba ng assistance yung bus company para sagutin po yung gastusin po dyan?
Yan, oo.
Kasalukuyan pa po yung kanila pong pag-uusap sa ngayon at pinababayaan po muna naming mag-usap, pero malamang-lamang yun po yung kanilang negosasyon kung paano po masesettle po itong usapin na ito.
Ayan, opo.
Opo, opo. So sige po, update po tayo maya-maya, ano sir.
Mhm.
Kung meron man ay bukas po ang aming istasyon para sa inyo po.
Yes, ma'am.
Kung may announcement kayo, o, tawag lang kayo, sir.
Opo. Oh, sir, maraming salamat po sa opportunity at sa paliwanag.
Ay sir, po pwede po bang ano, sabi po ni Ma'am Doris kung may announcement kasi ngayon kasalukuyan po kasi na nagre-rehabilitate po ng PNR Railway ang PNR po dito sa bayan ng Gumaca.
Ano po? Opo.
Opo.
Kaya nananawagan po kami sa mga motorista na sana po ay maging maingat sa pagmamaneho at wag na po sana mag-counterflow dahil inaasahan po talaga ang pagbagal ng trapiko at sa kalagitnaan po ng gabi habang nire-repair po yung riles ay talaga pong walang padadaanin, kaya po mauobliga po yung ating mga motorista na
Mm.
Mm.
gumamit po ng diversion road. At para naman po doon sa malalaking truck na hindi po kayang dumaan sa diversion road, ay maaari po silang mag-antay na lamang sa gilid-gilid po ng kalsada hanggang matapos po yung ginagawa ng PNR.
Diversion road. Ayun, oh.
Ayun, ayun, oo.
Malinaw po yun, ha. Ang galing magpaliwanag ni sir, ano?
Malinaw. Kaya nga, oo.
Ang linaw, naiintindihan ng publiko. Sir, maraming salamat po sa opportunity, ha.
Thank you po.
Thank you po.
Salamat.
Maraming salamat po, Sir Robert and Ma'am Doris. Mabuhay po kayo.
Mabuhay.
Mabuhay po si Police Major Marlon Comia, OIC po ng Gumaca Municipal Police Station dyan po sa Quezon.
Naku.